Boss, yan ang sira mo, o-ring. Kapag ganito ang nangyayari sa airgun nyo, ibig sabihin na ito nasira ni o-ring. Ah, kung hindi man niya nasira ito, ang nangyayari dito, na-expire na yung o-ring. Gamitin mo hindi, masisira talaga siya. Kaya ang advice ko sa mga may ganitong uh, tangke, kahit aling tangke, every six months or uh, walong beses na magpapakarga nyo ng tangke, papapalitan nyo ng o-ring yung ano, sira man at hindi, papalitan nyo ng o-ring. Ah, yung ganitong sira, ang uh, nangyari dito, nung mahina yung tangke niya, ang ginawa niya, ibinuka niya ng sagad. Hanggang tumatagal, hanggang maano yung maatras, sumas, lumalabas din yung o-ring sa pinaka-limit limit area niya. Paglabas niyang ganon, bubuka ng ganon yon. Pag ibinalik niya, sasagko na. Ayun, sira na. Ganun lang yung kasimple. Kaya tingnan. Kaya wala na rin hangin. Tapos na yung hangin niya.
Ubos na.
Ayan. Palitin na yung o-ring natin. Nasira niya to. Buo yung airgun. Sira yung o-ring. Nasisira talaga ang o-ring. Gamitin mo hindi. Kaya mas maganda magamit mo kahit siya masira. Kumbaga, iba yung ginagamit ng sisira kaysa nagagamit. Iba yung nasisira ng ginagamit kaysa nasisira ng hindi ginagamit. Kasi yung o-ring na yon, pag tinamaan siya ng lamig, at tumitigas na siya. Bubukang ganon. Pag bukan niyang ganon, at pag, pagka nawala na yung lamig niya, kunyari may problema, biglang gumanon, hindi na siya babalik. Yun yung o-ring. Kaya ang maganda ron, every eight, every six months, o kada walong karga ng tangke, palitan, papalitan niya o-ring, buo man at hindi. Para hindi mangyari ito na kuma, oo.
Masasayang yung karga.
Ngayon, papakita sa inyo o-ring kung anong problema niya. Maaring ito eh may pingas. Kahit paano kasi gawin mo ano, pagka mali ang paggamit mo, mali din ang mangyayari sa'yo. Pag tama ang paggamit mo, tama din ang mangyayari sa'yo. Pero lahat tayo nagsisimula sa ganyan pagkakamali. <clears throat> Ako ay nabasag ko pa yung ano yung dati. Nung baguhan ako may airgun. Kung tamad akong tao at pa, hindi nagtatrabaho, hindi dudumi kami ito. Bawat galaw kayo marumi. At yung mga alala pa ng o-ring.
Ha?
Oh.
Ay, naupod ang o-ring ano. Saan napunta yung o-ring?
Ayun, nabasag na yan.
Ayun, nandun yung o-ring.
Hmm, nasira niya. Ay, durog. Pakita mo. Ito
Durog ang o-ring.
Ayan o.
Durog yung o-ring. Ang nangyari dyan, ere pa, napunit oh. Ang nangyari dyan, nung mahina na yung karga ng tangke na to, sinagyan niya ng buka. Ngayon, etong o-ring na nakalagay dito, hanggang dito lang dapat siya oh. Nakita niyo yung sagkuhan na rin, ito, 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 hanggang din eh. Hmm. Ito, yung, etong hulmahan na rin, yan, ito, itong hulmahan na yan, yan, hulmahan yan, di ba? Yung hulmahan na yan, ito, nakadikit ro, et, dyan dumadaan yan, ito. Ito. At maluwag to ng konti sa loob. Ngayon, ang sumasayad dito, ang sumasayad dito sa lugar na re, ayan, yan, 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 ay o-ring na nakalagay din eh. Ngayon, yung o-ring na yan, ipit siya dito sa loob. Ngayon, pagka yung o-ring ay nalamigan, namamagayan ng times, times ano niya? Mga times three ng taba niya. Namamaga. Ngayon, yung o-ring na yon na eto, nasan ba? Yung o-ring na to, yan, itong o-ring na yan, pasok lang siya dito sa hulmahan na yun. Ayan, kita nyo. Pasok lang siya. Ngayon, pag tinamaan to ng lamig at lumabas to, dito sa ibabaw na to, nakita nyo rin yung threaded na rin, tapos pagdating dito parang may landing. Pagdating dyan, dun sa hukay na rin, dun papasok yung o-ring. Ngayon, pag namagay o-ring at lumagpas dito, pag kunyari, hindi binuksan mo na sagad, pag, pagbukas mo pa ganyan, pag angat niya rito, lalagpas siya dito sa landing na to. Pag angat niya ganun, uh, ano siya, mai-stretch ngayon siya na, mag-expand ngayon yung ano niya, yung original na size niya, kasi nga malaki na siya. Sasagad ngayon dito sa may mga thread na to. Ang mangyayari niyan, pag sumagad na siya dito sa thread na to, hindi mo na ngayon siya maibabalik. Pwepwersahin mo ngayon siya ibalik. Ayan, nung pinuwersa mo na siya pagbalik, ganyan ang mangyayari. Napupunit. Napupunit, oh. Ayan, natapyas. Kaya ang advice ko sa mga may tangke, di ba? Ayan na, pinakasagad niya. Ito, sagad na. Oh. Pag nagbukas ka, isa, dalawa, tatlo, maximum. Ah, kung gusto mong mas malakas ang karga, tagalan mo na lang. Ngayon, kung sa tatlong bukas mo na yan ay mahina na pasok, ibig sabihin na mahina na yung tangke mo, huwag mo nang pwersahin yung pagbukas. Kasi kada pagbukas mo niyan, at lumagpas sa may pinaka-landing niya, pagbalik mo, sira ang o-ring mo. Kasi tatamaan ng lamig yan, tinatamaan ng lamig.
Ito. Sabi mo sa may-ari, pinalitan ng bagong o-ring. Tsaka ito, damage niya to eh. Ngayon, pag nilagay ito, pasok na pasok lang to. Ngayon, pag namaga ito, hindi na pwedeng lumabas sa may pinaka-landing niya kanina. Pag lumabas siya ron, pagbalik niya, sira agad siya. Okay. Ayos. Thank you. Kailangan nyo yung kaalaman na to na ang bawat tangke, ang o-ring na to na i-expire to, gamitin mo hindi. Ngayon, ang kailangan dito sa o-ring na to, ere, yung o-ring na to, oras kasi tinamaan ng lamig ang o-ring, namamaga na. Pag bumalik siya sa dati niya posisyon, kunyari, namaga siya ng times three niya. Pagka nag-expand siya, na tinam-, kaya siya nag-expand, tinatama siya ng lamig. Pag, pag lumiit na yung katawan niya, bumalik sa normal position, hindi na siya babalik sa dati. Ganun ang mangyayari. Kaya kasi ano na siya, gumanon eh. Tapos pagbalik niya ganon, sira na yung o-ring. Hindi na siya babalik. Ang mangyayari na titigas na lang hanggang sa masisira. Ngayon, pag naman nakakabit na, hindi mo ginagamit, titigas din to. Kalaunan dahil tinamaan na siya ng lamig. So, yun lang at maraming salamat. Sana maging pakinabang sa inyo ang aking na-share para hindi lagi nasisira ang tangke. Siyempre, ay, para maging masaya din yung mga hunter na hindi, hindi lagi may problema. Oo, at gusto natin kumita, kaya lang mas maganda yung kumikita tayo ng nasa panahon lang. Hindi sa kakulangan ng kaalaman ng kapwa. So, maraming salamat.